Hi, good morning everyone. Ayan, kantahan ko kayo guys ng aming kunuhay theme song ba ng aming ito yung binigay kunuhay ng aking ano, asawa na theme song ba. Sige, kantahan ko nga kayo ba. Hello, hello. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Oh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong nangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi ng buhok ko. Hi, hello sa ating lahat. Kayo ba ay may mga theme song? Siguro ang bawat isa no guys ay may theme song tayo bago nung tayo ay mga kabataan pa, nagsisimula pa, pagligawan, ganyan, no? Ang nakalipas ay babalik natin. Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Kahit maputi na ang buhok ko. So, ayun guys, ayan lang yung aking kanta na ito na yung binigay sa akin ng aking asawa na ito daw ay gusto niyang maging awit ng aming pagsasama. Aba, ayan guys, no? Adi, kinanta ko nga ngayon na ipakita ko habang ako'y kumakanta, ipakita ko yung memories ng aming mga kung saan-saan kaikikan kami nakakarating, dala ng aking anak kung saan-saan kami dinadala. Ito guys ay sa Tagaytay kami niyan, no? For the thank you tayo dahil na naranasan natin yung mga papasyal-pasyal ng anak kung saan-saan na gusto na niya tayo dalhin. So ayan, na-try na namin mag-asawa. So ayan, sa aming pagsasama, kailangan talaga guys, no, pumalagitna ang salita ng Panginoon para ang gabay ng Panginoon ay patuloy sa ating pagsasama bilang mag-asawa. Kaya ayan. For the go naman siya doon sa papuntahan at ako naman ay pa sa ano kami niyan guys, sa tubusan yun ng lisensya guys, no? So habang patakbo kami papuntang Tagaytay, so for the video-video ang person guys. So ayan lang. Thank you for watching and God bless everyone. Pagpalain tayo, ingatan. Bye.